Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. I-display ko sana itong aking one piso Emilio Aguinaldo nineteen sixty-nine non-circulating commemorative coin na gawa sa silver. Kaya lang kung titingnan nyo mga kabarya, nanggigitata na, di ako makatiis. Kaya ako ay naghanap sa YouTube kung paano ba ang tamang paglilinis ng silver. At grabe ang resulta ng aking mga napanood. Ang lupit! Kaya aking papatunayan kung totoo ba talaga ang aking napanood. Ano ba ang ating mga kailangan? Gloves. Pwede ni surgical gloves. Protection sa ating kamay at protection na rin sa ating barya para di magasgas. Face mask dahil sa masangsang na amoy at kapag may mga chemical reaction, dapat nakamask tayo. Ceramic bowl, aluminum foil, boiling water o hot water. At ang pinaka-importante sa lahat, baking soda, kahit anong brand pwede na. Ang una natin gagawin ay babalutin natin ang bowl ng aluminum foil dahil kapag pinaghalo-halo mo raw ang ceramic, aluminum foil, boiling water at baking soda, ay maganda ang resulta nito sa silver. Habang ginagawa natin to mga kabarya, baka makakalimutan nyo ha. Back in the man. Subscribe naman dyan. Itong aking ginagawa ay para sa mga silver coins lamang. Hindi ko alam kung anong epekto sa mga barya na iba ang komposisyon dahil alam naman natin ang mga barya ngayon, nickel-plated steel, at alam natin na iyon ay kinakalawang. Pagbalot na ang bowl, ilagay ang coin, buhusan ng mainit na tubig, at busbusan ng baking soda at ibabad ng one to two minutes. At bago ko makalimutan, lagi niyong tatandaan ang babala. Huwag linisin ang barya kung ito ay rare dahil bumababa ang value nito sa merkado. Dahil maraming coin collector na gusto ang natural na itsura ng barya. Lalo na kung may balak ka na ibenta ang iyong mga barya. Mas maganda kung uncleaned, untouched, dahil kada gasgas ng barya ay importante sa mga coin collector. At pagkatapos ng isa hanggang dalawang minuto, ay tingnan natin kung ano nangyari sa barya. Mukhang kulang pa sa init ang aking tubig dahil may mga natira pa na baking soda, pero okay lang yan, first trial naman yan. Ang sabi ay dampi-dampi lang daw ang gagawin paglilinis sa barya. Dahil ang iniiwasan natin dito ay magasgasan ng barya. Kaya nga nagsuot din tayo ng gloves. Actually mga kabarya, kung napanood nyo ang aking mga linis barya na video, eh talagang kinukuskus ko o binabap ko ang mga barya dahil iyon ay mga common coin lamang. Ang susunod na step ay palitan ng tubig at baking soda dahil ito ay malamig na. Pagkatapos, baliktarin ang coin. Ilagay sa bowl, buhusan ulit ng mainit na tubig.
At busbusan ulit ng baking soda. At maghintay ulit ng isa hanggang dalawang minuto. Alam nyo ba mga kabarya, ang dahilan ng mga coin collector kung bakit ayaw nila na nililinis ang barya ay sa kadahilanan na ang mga big time coin collector ay pinapadala nila sa ibang bansa ang kanilang mga barya, especially sa U S, upang ito ay ipag-grade sa mga professional numismatics na nag-o-authenticate ng mga barya. At sa mga ito, hindi lumulusot ang mga nilinis na barya. At kapag ito ay nag-grade na na nilinis, ay bumababa ang value nito. Silipin na natin mga kabarya kung ano ba nangyari sa aking barya. Ito talaga yung exciting sa lahat, yung resulta. At dahil nga may nakikita pa ako na baking soda sa barya, ay babanlawan ko muna ng mainit na tubig. Ingat lang mga kabarya sa paso. Ay pambihira mga kabarya, natatanaw ko na. Kumikinang, mukhang successful. Nung una ko mapanood ang paglilinis ng ganitong barya, ay nagdadalawang isip ako dahil ito ay silver coin. Eh papano kung hindi pala totoo? Eh di nasayang ang pinambili ko rito. Ang hirap pa naman mapanalunan nito sa auction. Sa paglilinis ng mga barya, huwag tayong gagamit ng kahit anong basahan. Dapat hindi harmful. Ang ginagamit talaga dito ay microfiber cloth o tissue dahil iniingatan natin na kahit kaunti ay hindi magasgasan ang ating mga barya. Lalo na ng mga ganitong barya na gawa sa precious metal na silver. Alam nyo ba mga kabarya na ito ay mahirap na ring hanapin dahil ang mintage nito ay one hundred thousand pieces na lamang. At ito ay mabibili mo sa mga online store at sa mga auction ng barya na nagkakahalaga ng one thousand three hundred pesos hanggang two thousand pesos. At eto na nga mga kabarya, ang resulta ng aking paglilinis. At kitang-kita nyo naman ang comparison na bago natin siyang linisin at after natin siyang malinis. Ang layo ng diferensya. So totoo pala mga kabarya na mabisang panlinis ang baking soda sa mga barya na silver. At kitang-kita rin natin na hindi natin na-damage ang mga script. Buong buo pa mga kabarya. At grabe ang kintab, pwede kang manalamin. Siguro naman sa gantong kondisyon pwede ko nang i-display to. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. At maraming salamat mga kabarya sa lahat ng sumama sa aking paglilinis.